Guys, magluluto ako ng pakbet. Alam nyo ba, nung panahon namin, ang pakbet ay dalawang klase lang at hindi ginigisa. Ito, may kamatis ako. Nagprituhan ko po pala yan. Kaya ganyan yan. Hindi po marumi ang kawali. Lagay ko na po yung kamatis. Yan po. Isasabay ko na rin po yung ano, yung uh, ampalaya. Dalawang klase lang po yung ano, dalawang klaseng gulay lang po ang pakbet nung panahon namin. Ampalaya, yung ampalaya na maliliit. Yan, ganyan lang po. Tapos talong na maliliit din po. Kaya lang mahal po yung maliliit, yung bilog. Ganyan po lang yan. Saka yung sahog, mamaya na natin ilagay. Lalagyan ko na siya ng bagoong isda. Nung panahon namin, yung bagoong isda, yung ano, wala pang boneless. Yung ikaw mismo yung magtataktak ng mga laman-laman ng ano, isda ng uh, bagoong. Paibabaw ko na rin yung isda. At nalagyan ko na kasi ng bagoong. Siyempre, yung pampalasa, nung unang panahon, di pa uso yung chicken powder, chicken broth. Bechin lang po. Konti lang po yung nilagay ko. Ajinomoto, tak tak tak. <laughs> Then, lalagyan ko siya ng konting sabaw, tubig, para maluto yung ampalaya. Hmm. Konti lang po. Kasi nagtutubig naman yung kamatis. Saka ko siya tatakpan. Nung no, ngayon, ang pakbet ngayon, marami ng sahog. May kalabasa, o kaya yung kamote, uh, ano pa ba to? Uh, okra, sitaw, bang palang, ewan ko sa Tagalog yung palang, sigarilyas ba yon? Yan.
Nung panahon namin, yan lang. Dalawang klase lang. Or uh, dalawang klaseng gulay lang. Tapos hindi na ginisa-gisa. Ngayon marami ng ano, marami ng ingredient ang ang pakbet. Marami ng gulay, marami ng hinahalo sa pakbet. Pero ang original na pakbet, ganyan lang po. Ang pagkaalala ko. Kasi nung kabataan ko, ganyan lang po. Dalawang klase. Ampalaya at talong lang po. Bangus, pritong tilapia, ang sinasahog. Bihira lang po yung karne ng baboy. Pag magluluto ng karne ng baboy, uh, mga adobo. Pero sa pakbet is yung mga prito kaya inihaw. Wow, sarap. Kung, kung inano yan, kung niluto dun sa palayok ba, inaalog-alog lang yan, ganun, ganun ang pag ano, hindi nahalo. Ayan, okay na siya. Konti lang yung sabaw niya. Ayan yung talagang pakbet nung panahon namin, nung kabataan ko pala. Let's eat po, kain na po tayo.